Ang ating mundo, ang haba ng buhay ng mga nilikha, tao kumpara sa mga lamang dagat at matatayog na puno. Bahagi 3B.
Ang ating mundo, mga pinakamatatanda o mahahabang buhay na nilalang, mga tao, nabubuhay sa hanggang gitnang edad na 70, hanggang mga 120 anyos, samantala, ang sea anemone, hanggang 150 taon, balyena, hanggang 200 gulang, sea urchin o salango, umaabot edad 250, bulating tubo, abot 300 taon, at ang mga matatayog na puno, gaya ng maple o arce, at sikomoro, lumalaki hanggang edad 400, gayon din tumatanda ang mga tahong, abot 500 taon o kalahating milenyo naman ang mga tulya o kabibe, at ang pating ng Greenland o Greenland shark, samantala ang dakilang juniper o enebro ay lumalaki gang sa 700 taon, at ang mga sumusunod na puno ay nabubuhay ng 1,000 taon o mga milenaryong puno, ang puno ng chestnut o castañes, ang puno ng oak o robles, ang puno ng fir o abeto, ang puno ng cedro, tulad ng Cryptomeria japonica na yumayabong ng higit 2,000 taon, at ang kalbong cypress o bald cypress tree din naman.